So ayan guys, ngayon ang gagawin ko ay aakyat ako ng puno ng pili. Bali, kukuha ako ng pili ng konti lang kasi mag-ano ako, maglalaga ng pili. Ayan. So konti lang para may ano tayo ngayon, may pangpalasa lamang na pili. So ito yung aakyatin ko, yun na maliit lang. Kasi mga 10 piraso lang kailangan ko eh. Okay na yun. Kasi ako man lang ang kakain. So ngayon, konti lang. Yun lang oh. Pinili ko to kasi mababa, maliit lang ang puno. So, mas madali aakyatin. Ayan. So, akyatin ko na guys. Bali ito yung pangawit ko na ginawa. Ayan lang. So okay na yan. Pwede na yan.
Yan. So, ito na nga pala guys. Oh. Bali, konti lang kinuha ko. Yan. So, medyo malaki siya na konti compare dun sa isa. So, yung inakyatan ko, meron din siyang ganito, lanta. Pero hindi ko na kinuha kasi yung kinuha ko itong side. Itong isang puno na maliit lang, pero marami na yung lanta niya. Kaya yun lang kinuha ko kasi medyo malaki. Yun. So, tingin ko masarap to. So, mga 10 lang na piraso to eh. Ayan, so, pulutin ko na. Ito na yan. So, ayan. Parang ito natin. So, ayan, okay na to. So, ayan. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 pieces. So, okay na yan, oh. Pampalasa lang. Ayan. So, tikman ko kung masarap to. Yung pili na to. Kasi yung isa, kabila ay hindi ko pa kinuhanan. So, ito muna na isa. Try ko lang kung masarap. Pag hindi, dun sa kabila. Sunod naman yun. So, ayan. Bali, lutuin ko na to.